So good evening po sa ating lahat, no? Ang topic natin for today is dealing with ugly situations. Sa buhay kasi natin, nahaharap natin ang mga good, bad, and ugly situations. Lahat tayo may iba't ibang situations na nararanasan. So again, yung topic po natin today is dealing with ugly situations. Yung mga pangit, pangit na situations na nangyayari sa mga buhay natin. Pero syempre, ang sarap sa feeling pag everything's going well. May mga blessings, doors opening, mga doors of opportunities, everything feels smooth. Gusto natin yun eh. Kahit mga, kahit may mga konting bad days, like di mo nakuha yung opportunities or um, may chismosa kang kapitbahay, kaya pa rin kasi part pa rin ng buhay yan. Pero minsan, may dumarating na sobrang bigat at pangit. Mga ugly situations, yung tipong wala ka nang masabi kundi, ano ba yan? Ang pangit naman ng nangyayari sa buhay natin. Ang, ya- ang pangit naman ng nararanasan ko ngayon. Like, katulad ng mga ugly medical reports, hindi mo inaakala na mga na mangyayari. Ugly school grades or mga grades sa school. Yung mga nag-iisang subject mo na mababa kahit mataas naman yung iba. Ugly breaks, breakups. Yung iniwanan ka ng taong akala mo forever mo, pero hindi mo pala endgame. Yung mga ugly struggles katulad ng addiction, anxiety, ayun yung mga klase ng mga um, ugly situations na nararana- nararanasan natin sa mga buhay natin. Pero guess what? God sees it all. And He won't let that pain go to waste. Nakikita ng Diyos ang lahat ng mga nararanasan natin. Maganda man ito, pangit, nakikita niya ito. Ina-allow niya ang mga pangyayaring yon dahil may purpose siya sa mga binibigay niya sa atin, kahit hindi pa natin nakikita ngayon. The scripture says, everything is serving His plan. Sabi sa Bible, lahat ng nangyayari, good or bad, part yan ng plano ni Lord for us. Hindi lang yung mga good things, yung mga promotions, yung mga blessings, yung mga answered prayers, kasama rin yung mga ugly moments o yung mga pangit na situations na nararanasan natin. Yung feeling mo unfair, yung yung mga plot twist sa buhay nating hindi mo ine-expect. Pero if you keep the right heart, kahit masakit, and you trust God, that God is still in control, He can turn that ugly season into something beautiful. Kaya niyang gawin yung mga pangit na situations na yon into something beautiful pala. The truth is, hindi lang sa good times tayo lumalago. Yung mga ugly and bad times, ayan yung nagpapalalim ng faith natin. Yung mga nagpapalakas sa tiwala mo kay Lord. At yun din ang nagtutulak sa'yo na mag-grow into who you are meant to be. Kahit mahirap, hindi sayang yung pain. Ginagamit ng Diyos ang mga pangit na bagay, ang mga pangit na situations na yan para i-level up ka.
So David, as an example, King David. David said in Psalms four, verse one, God, you enlarged me in my distress. Hindi niya sinabi not when life was perfect. God, you enlarged me noong magaganda ang nangyayari sa buhay ko. Not when chill ang lahat. But when he was broken, when David was broken, rejected, hinahabol siya ni King Saul at saka misunder- misunderstood siya. So, pinapalawak ni Lord ang capacity mo sa mga panahong nahihirapan ka. Hindi lang ka sa saya nag-grow, kundi sa iyak, sa pressure, at sa pain. Those ugly seasons are your growth seasons. Yung mga pangit na situations pala natin, ayun pala yung nagpapalago sa atin. Hindi man natin gustuhin yung mga ugly situations na yon, pero God is preparing you for something that you've never seen before.
Amen.
Trust the process. Trust in God. Kahit hindi mo pa gets, sabi nga nila, pain now, purpose later. So meron akong kwento. Tungkol siya sa isang lalaki na si Jacob. Nasa Genesis to. So, ganito yun eh. Si Jacob kakalipat lang sa bagong lugar at nagtrabaho siya para kay Laban. Si Laban ay may dalawang anak na babae. Si Rachel at saka si Leah. Si Rachel, grabe ang ganda. As in, head turner. Sabi nga sa Bible, Genesis twenty-nine verse seventeen, kung babasahin nyo or isi-search nyo, sabi dito sa Bible, she was beautiful in every way. So, in every way, baka pati face, figure, lahat na nasa kanya. Pero si Leah, medyo opposite ng kanyang kapatid. Sabi sa scripture, Leah had weak eyes. Ibig sabihin, sakto lang. Hindi naman siya ganun ka-attractive, hindi rin naman siya ganun kapangit. In short, sa paningin ng tao, si Rachel yung wow. And si Leah naman yung sakto lang. Pero reminder lang, kahit ganun ang pagkakadescribe sa Bible, lahat ng tao ay masterpiece ni God. And may deeper meaning yan later kung bakit ko sinasabi yan. So anyway, nung nakita ni Jacob si Rachel, syempre magandang babae, sabi nga sa Bible eh, she was beautiful in every way. Sa isang lalaki, kapag nakita niya yung isang ganun na babae, mafo-fall in love agad siya. As in, parang love in at first sight. So sabi ni Jacob, nung naki- pagkakita niya kay Rachel, gusto niyang mapangasawa si Rachel. Pero since uso pa noon yung pagbili, pagbili ng mga bride, kailangan muna magtrabaho ni Rachel, ni Rachel tuloy, ni Jacob for seven years para ma- magpakasal kay Rachel. So pumayag naman si Laban, yung tatay ni Rachel. Deal! So ayun nga, si Jacob, todo yung sipag sa trabaho. Siyempre, kung yung magiging uh, bunga naman ng seven years na pagpapakahirap mo sa trabaho is si Rachel na napakaganda. So nagtrabaho siya ng maayos, loyal, at dahil nga sa kanya, yumaman pa si Laban. Pero si Jacob, chill lang kasi iniisip niya, worth it ito. Si Rachel ang magiging asawa ko soon. So after seven years, finally, dumating na ang big day ni Jacob, ang wedding day niya. Siyempre, kapag wedding, ang expected mo, bongga. Bongga ang handaan, andyan yung mga friends mo, yung mga family mo. Pero syempre, uso noon yung makapal na veil. So, hindi mo makikita yung mukha ng bride.
Surprise.
<laughs> So, after ng kasal, sayawan, party-party, tapos, nung gabi na, nagsiuwian, si Jacob umuwi na rin kasama yung bride niya. Feeling niya, hala, success, sumakses na ako. Pero pagkagising niya sa umaga, boom! Sino yon? Hala, sino yan? So, hindi pala si Rachel yung katabi niya, kundi si Leah yon. Halos himatayan si Jacob. What? Hindi naman yan yung pinangarap niya. Hindi niya naman, <laughs> hindi naman si Leah ang pinangarap niyang babae para sa sarili niya. Pero nung pagkagising niya, si Leah ang nadatnan niya. Katabi niya. Ha, sino yan? Ganun. So, hindi nga pinapangarap ni Jacob yung ganong klaseng gising since ang ine-expect niya si Rachel instead of Leah. So, imbes na si Rachel na maganda, si Leah yung nakikita niya. Yung meh lang yung itsura. Sabi ni Jacob, hindi ito yung pinaghirapan ko ng seven years. So, agad siyang pumunta kay Laban sa tatay ni Rachel at ni Leah. Sabi niya, hindi ito ang usapan. Gusto ko si Rachel. Hindi yun. Hindi yung hindi ko gusto ang gusto ko mapangasawa. Ang napangasawa ko. Pero gets niyo naman yun. Si Leah nga yung napangasawa niya. So, relate ka ba? Minsan sa buhay, pinagdadasal mo na si Rachel ang dumating sa buhay natin. Pero, si Leah ang dumating sa buhay natin instead of Rachel. You work hard. You did everything you could. You did everything right. Minake sure mo na ayun na si Rachel ang darating sa buhay mo. Pero, when life hit you with disappointments, delays, at hindi mo ina-expect na struggles, turns out pala kasi, dun sa tradition sa mga, sa kanila, may tradition pala nun na uunahin ikasal ang panganay. So sabi ni Laban, work hard for me another seven years, then I'll give you Rachel. Kung iisipin nyo, para kay Jacob, napaka-unfair nun. Naloko si Jacob.
Si Rachel yung ine-expect niya, pero si Leah ang dumating. Pero kahit hindi siya masaya, he still agreed. Pumayag pa rin siya na magtrabaho ng another seven years kay Laban para makuha niya si Rachel. So nagtrabaho uli siya ng seven years kahit na taken advantage siya ni Laban. Kahit minsan talaga when life doesn't go as planned, may reason si God. Ang key takeaway, si Jacob, kahit hindi si Leah yung gusto niya, he stayed respectful. Hindi siya nagreklamo. Hindi niya sinisi si Leah. He did his best kahit unfair ang situation na nakuha niya, na natanggap niya, na kahit hindi si Rachel ang natanggap niya. Hindi yung pinapangarap niyang babae. Ang tanong, paano ka magre-react pag si Leah ang dumating? Hindi lang yan sa babae. Hindi lang yan, ano eh, parang figurative, parang sumisimbolo lang si Leah. Symbol, ano yan? Symbolism lang si Re- Leah. So, paano ka magre-react pag hindi si dream job ang dumating sa'yo? Paano ka magre-react pag hindi yung perfect relationship na inaasahan mo ang dumating sa'yo? Paano ka magre-react kung ang dumating sa'yo is those ugly situations? Laban, he tricked Jacob, pero instead of quitting, instead na umayaw na siya, nagpatuloy pa rin siyang magtrabaho at after seven years, dumating din si Rachel. Yung dream niya, yung answered prayer niya, yung glow up season niya. Leah moments are there to stretch you, to, to, to test you, to grow you. Pero kapag hindi mo alam kung paano i-handle yung Leah season, by staying faithful, by staying patient, kung hindi ka magtitiwala kay God or sa Diyos, you might miss your Rachel. Sometimes God allows ugly seasons not to hurt you, hindi para saktan ka, but para to build you.
Amen.
Para pag dumating na yung blessing na gusto mo, ready ka na, inside, inside and out. So God has a purpose kung bakit ina-allow niya yung mga ugly seasons sa buhay natin. And even if you feel like Leah, kung pakiramdam mo ay para kang si Leah, not the favorite, back burner, not the chosen one, remember, God sees you. Baka sa mata ng ibang tao, ikaw yung not enough. Pero sa plano ng Diyos, may purpose din pala si Leah. May purpose ka rin pala. So plot twist. Kaya pala si Leah ang napangasawa ni Jacob. Kahit si Leah yung hindi pinili, yung hindi gusto ni Jacob, pero guess what? Siya pala yung magiging ancestor ni Jesus.
Amen. So, Leah gave birth to Judah. At doon nanggaling ang ating Diyos, ang ating Messiah. Imagine that. Yung situation na ayaw ni Jacob, yun pala ang daan para sa pinaka-glorious plan ni God para sa humanity, para sa atin. So Leah, we learned that Leah, Leah is necessary. Minsan iniisip natin, Lord, si Rachel naman yung pinagdadasal ko, pero bakit, pero bakit si Leah yung dumating? Pero si Lord, may mas malawak na plano kung bakit dumarating ang mga Leah na yun sa buhay natin. Yung mga ugly situations, yung mga ugly moments sa buhay natin. So may mga purpose, kahit sa mga bagay na hindi natin gusto, hindi ko man, hindi man natin gets ngayon, pero one day, makikita natin na may magandang reason pala kung bakit nararanasan natin ito.
Amen.
Kung bakit dumadating ang isang Leah sa mga buhay natin. Then fast forward sa Genesis forty-nine. Si Jacob ay mamamatay na. Pwede niyang piliin kung saan siya ililibing. Pero natural choice, di ba? Napangasawa niya si Rachel. Dapat sa gusto niya, dun siya ililibing katabi ni Rachel, di ba? Kasi siya yung mahal niya eh. Yung maganda, yung pinapangarap niyang babae. Pero hindi. Sabi ni Jacob, bury me beside Leah. Ilibing mo ko katabi ni Leah, sabi niya. Bakit? Kasi sa dulo, na-realize ni Jacob na si Leah pala yung kailangan niya all along. She wasn't the dream. Hindi siya yung dream ni Jacob, but she was part of his destiny for something great. For something great in our lives. Real talk. Ang mga Leah moments pala natin, ang mga ugly situations pala natin, might not be what we prayed for. Hindi yun yung dinalangin natin. Hindi yun yung pinala, pinanalangin natin. Instead, ang natanggap natin is yung mga ugly breakups, ugly fa- fa- failures, ugly betrayals. Pero baka ayan pala yung daan or yung plano ng Diyos para sa atin. Para sa greatest bless <clears throat> sorry. Para sa greatest blessing ng Diyos sa buhay natin.
Amen.
So, kailangan lang natin mag-trust kay Lord. Kapit lang, because God is up to something great for us, for our sake.
Si Leah man yung hindi natin gustuhin, but God used or ginagamit niya yung mga ugly situations, yung mga ugly moments, yung mga ugly medical reports, katulad ng mga nabanggit ko kanina, mga ugly scores, or yung mga ugly grades natin sa school to bring out the most beautiful thing in our lives. So, maganda yung naging mindset ni Jacob dito. Hindi siya nagreklamo, kundi nag-remain siyang faithful kay Lord. So, everyone na nanonood po ngayon, God wants you to trust in the process. Kahit hindi man natin alam kung ano mangyayari, kahit hindi man yun yung pinagplanuhan natin, God has a purpose in our lives. So, we just need to stay faithful and trust in the process. Because those Leahs are necessary in our lives. Kasi nga, kakasabi ko pa lang, those Leah or those ugly situations, ayan yung nagpapalago sa atin.
Amen.
So, katulad lang yan ng naranasan ko. Noong grade eleven ako, nagkaroon ako ng eighty-eight sa card. First line of eight ko. Mantakin mo, isipin mo, ang dami kong, yung, yung card ko, yung mga ibang subject ko, panay line of nine. But then makikita mo, nag-iisang eighty-eight. Panira yun eh. From top one, naging rank four ako. Masakit yun para sa akin. Masakit yun. Kasi na, makikita mo, ginawa mo naman ng lahat eh. Ginawa mo naman yung pagpapakahirap sa studies mo, nag-recite ka, ang tataas ng mga scores mo, pero bakit ayun yung dumating sa buhay ko? Bakit eighty-eight yung nakita ko sa report card ko? Bakit from rank one? Bakit from top one, naging top four na lang ako nung third grading na yon, nung grade eleven ako? But God used that, those ugly, ugly report card na meron ako para i-grow ako. Para mag-grow yung panama, pananampalataya ko sa Kanya. So, syempre, ginaya ko si Jacob. I remained faithful at, at nagtiwala ako sa Diyos. And praise the Lord, nag-graduate po ako as valedictorian of our batch. So, ayun lang po. So, right now, we know how to deal with those ugly situations. So, ngayon, kung ang tanong na lang sa future na mangyayari kapag pumasok ang those Leahs in our lives, paano mo i-deal yung mga ugly situations na yun?
So, ayun lang po. Sana may natutunan po kayo. So, again, yung title po natin is Dealing with Ugly Situations. Those Leahs in our lives or those ugly situations, those pangit na moments, pangit na report card, pangit na medical report, pangit na mga situations, pangit na breakups, mga pangit na struggles, all those ugly things in our lives, nandyan sila para sa atin, para mag-grow tayo sa pananampalataya natin at sa pagtitiwala natin sa Diyos. So ayun lang po, maraming maraming salamat po.
Okay, praise God. Uh, thank you, Faith Reese. And uh, as she uh, go continue uh, serving the Lord, uh, kikita ko yung ano eh, yung uh, I can see a lot of potentials in her. At syempre, uh, ganun din mga kapatid, ano, uh, lahat po tayo rito nasa Google Meet at uh, mga nanonood ngayon is uh, it's really a, a great pleasure that uh, uh, we're serving the Lord, our God, in our own generation. Okay? And uh, it is very much important that uh, we're really uh, uh, submitting to the Lord and we're really preaching the Word of God in season or out season or out of season. Okay, let's pause for a while. Let us pray, Lord God. Thank you, Father God, that are dealing with ugly situations. May mga bagay kami, Panginoon, na dinideal araw-araw uh, that uh, we might encounter in our everyday lives, oh God. Uh, it is uh, some of them or most of them are ugly situations, hindi magandang mga sitwasyon na nangyari sa buhay namin, Panginoon. But uh, Lord, alam po namin, Panginoon, na bagamat napapagdaanan namin ng mga bagay na iyon, pero Lord, you still want us to be the person you want us to be, Father God. At uh, kailanman, hindi ka nagplano ng pangit na bagay sa amin, Panginoon. Ang pinlano mo to, uh, para sa amin, plans to give us hope in the future, not to harm us, O God. At uh, habang kami ay nabubuhay, we will continually submit to you, Father God. In the name of Jesus, this we pray. Amen. Palakpakan nga po natin ang malakas ang ating Panginoon. Wow. Dealing with ugly uh, situations. Okay. Naalala ko tuloy isang movie. Uh, The Good, The Bad, and The Ugly. <laughs> Okay. Well, uh, pero sabi ng Lord, ang pangako ng Lord, okay, our path will shine brighter and brighter. Amen. Ang buhay natin ay hindi papangit ng papangit.
Okay, ang buhay natin ay magiging pabuti ng pabuti. Palakpakan nga po natin ang malakas ng ating Panginoon. Amen. Praise God. So, uh, without much ado, let's go directly to our topic. Ang pinamagatan ko po itong um, maaari mo bang pagkatiwalaan ang Diyos sa mga detalye ng iyong buhay? Okay, I just want to uh, to challenge you right now, mga kapatid. Okay, uh, pwede po ba nating pagkatiwalaan ang Diyos sa mga detalye ng ating buhay? Okay. O baka ang mga pinagkakatiwalaan lang po natin sa Diyos ay yung mga yung mga pagkakapit na tayo sa patalim, we're doing our own way, ginagawa natin yung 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 sa buhay natin, uh, we are sitting at the throne of our heart or our in the center of our lives, tayo po yung nakaupo. Alam nyo, ayaw po ng Diyos yun. Kasi sabi ng God, uh, apart from me, you can do nothing. Kapag kahiwalay ka sa akin, wala kang magagawa. So, dapat, we should put God as our number one priority in our lives. We should put God in the center of our lives. Hindi lang yung mga uh, important details in our lives ang pinagkakatiwala natin sa Diyos, kundi dapat ang pinagkakatiwala natin sa Diyos ay even the smallest details of our lives. Okay. Ngayon, I just want to ask you, do all things work together for good? For good ba, mga kapatid? Tingin mo, yung mga nangyayari mo sa buhay mo is lahat ay mabuti. Okay? Ang lahat ba talaga ay nagkakalakip-lakip? Whether it is good or bad, para masunod talaga yung gusto ng Diyos sa buhay natin. Ngayon, meron akong naanong kwento tungkol sa isang nanay. Uh, anong anto? Uh, sobrang sobrang marami nakaka-relate dito, di ba? Yung, yung nangyari ngayon, mabas, makita natin yan sa Facebook, sa mga balita. Yung nanay na tiga Santa Maria, Bulacan, she was only twenty-seven years old. Ngayon, may asawa siyang pulis, pero parang mukhang hindi sila nagkakaintindihan ng pulis. Actually, meron siyang anak, meron siyang tatlong anak na lalaki. Okay, isang six years old yung panganay, three years old yung pangalawa, at yung bunso ay is only one year old. So, nangyari, itong babaeng to, sobrang de- depression niya, is, ang ginawa niya is, sinunog niya yung kanyang tatlong anak. And at the end, siya po ay nagpakamatay.
Ang kwentong pong ito ay totoo. At nababasa po natin to sa mga balita ngayon, nowadays. Okay, uh, mga kapatid, mental health or mental depression is real. Totoo po ito. Kasi maraming mga tao kasi is, ako, uh, I was, uh, I am an advocate of uh, mental health awareness. Actually, uh, uh, I was being invited to several uh, schools wherein ako po ay nagtuturo ng uh, mental health awareness. So,